Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay dose ng Marso twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y singko ng umaga. Uh, araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa apila ng mga Duterte sa Korte Suprema. Uh, ang title ko po ngayon ay Apila ng mga Duterte sa Korte Suprema, tama ba? Yan po ang, yan po ang tatalakayin natin ngayon. Uh, gagamitin ko po ang Biblia para may kaunti tayong kaalaman na matutunan. Opo. Tama ba yung, yung apila ng mga Duterte sa Korte Suprema? Ay una ay nagdesisyon na po ang, ang Korte Suprema dati dyan na ang I C C ay may, may karapatan na habulin pa si Duterte at walang magagawa ang, ang Philippine government. Yan po ang desisyon nila dati. Unanimous po yan. Kaya nga ay ang masasabi ko dyan ay although nakarapatan nila yan, karapatan po ng mga Duterte na maghain ng kanilang hinaing o inaakala nila na karapatan nila o tama sila, ay okay lang po yun. Pero palagay ko wala na sa hulog. Opo. At yan po ang tatalakayin ko. Wala sa hulog o aywan ko lang kung nagkwan sila, parang nagtatanga-tangahan. Opo. At gagamitin ko po ang Biblia, bakit ganoon na nagtatanga-tangahan na lang sila? Alam nila yan. Uh, pero mas maigi ay kasi ang Biblia po ay kasaysayan po ito eh. At makatotohanan po ito. Kaya hindi pwedeng ikwan ito, baliin o hindi pwedeng baliwalain. Hindi pwedeng i-contradict ang Biblia.
Ano po ang sabi ko? Ay para na lang silang nagtatanga-tangahan. Kung, kung inaakala nila na, na okay yung ginagawa nila o papaboran sila ng, ng Korte Suprema, ay malayo po mangyari yan. Malayo. Ah, uh, ang sinulat ko dito ay yung kasi pag-aresto kay Duterte ay may mga pagkakataon sa kanyang buhay, parang china-challenge pa niya ang I C C eh, na hulihin siya. O, china-challenge niya po eh. O kaya ay kinakantsawan niya ang I C C na hulihin siya. Ang sabi nga niya noon eh, I C C, hurry up. Di ba? Bilisan nyo. O, hindi ba? Aywan ko lang kung yan talagang style niya na lilituhin niya ang mga tao o ang mga humuhuli sa kanya o bibigyan niya ng doubts yung mga tao. Ayaw niya pero gusto niya o nakaready siya o reading ready siya. Ganun po. Ay bakit ngayon ay magpetition pa sila sa Korte Suprema? Hindi ba? O hindi ba panluloko yan o nanluloko yan? Hindi ba? Ang sabi niya noon ay naiinip na siya. O I C C, hurry up, sabi niya. Pero hindi po yan ang tatalakayin natin dito kasi nga ay ako naman po ay hindi naman sa hindi ko panini, pinaniniwalaan ang mga salita ng tao. Hindi naman ganun. O hindi ko naman sinasabi na hindi natin kailangan yan. Ang sinasabi ko lang po dito ay mahirap pagkatiwalaan ang mga salita ng tao. Opo. O mahirap nating tanggapin one hundred percent na sinasabi niya noon na hurry up. Sabi niya, hindi ba hurry up, I C C, hurry up. Mahirap natin po eh. At ngayon eh, mag-aapela <laughs> sila, hindi ba? Nung hinuli siya. O. Ulitin ko ano, hindi po ako, the proper word eh, hindi ko po tinatanggap lahat ang mga salita ng tao. Opo. Hanggang hindi ko napag-aralan o hindi ko nasuri sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Yan po. Pag sinabi niya na hurry up noon, hindi ako naniniwala dyan. Opo, yun po ang ibig kong sabihin dyan. Pag sinabi niya na nakaready siya, ganyan, ay, hindi ako naniniwala agad doon. Ayan po ano. Ngayon, Ah, bakit ko sinasabi na mali yan? Mali yang, yang gusto nilang mangyari o wala sa hulog. Kasi po, ang Biblia po ay nagtuturo ng hierarchy of authority. Opo. Hierarchy of authority. May mga bahabahagtan yan, yung mga authority. Opo. May mga posisyon yan na magkakaiba. O, yun nga, yung mayroong uh, mababa, may mataas. Ganun po yan. Galing po sa Diyos yan. Opo. Kinopya lang po ng mga tao yan. Opo. Example po ano, halimbawa sa judges, hindi ba? O, mayroong judge doon sa lower court. May judge doon sa sa Court of Appeal. O, may judge, may kwan naman, may justice naman tayo sa Supreme Court. Yung kataas-taasang hukuman. Mayroon pong ganyan eh. Hierarchy po yan. O, sa ating pinapasukan na paaralan, hindi ba? May principal. O, mayroong mayroong teacher. O, mayroon pang superintendent. Hierarchy po yan. Na pinatutupad po yan. Ay sa politika, may mayor, hindi ba? May governor, o, hindi ba? May vice mayor, o, may vice governor, mga hierarchy po yan at pinatutupad po yan. Ngayon ay pagdating dito sa I C C, ay mataas po yan eh, kaysa sa Supreme Court eh, kasi nga yung I C C ay binuo po yan ng mga uh, tuan, yung mga country na ang alam ko ngayon ay nasa one hundred twenty-four po ang, ang membro na dyan. O, one hundred twenty-four countries. Ngayon, kung tatanungin niyo ako, ay bakit eh, ayaw mag-member ng malalakas na mga bansa? Ay ayaw nga nila. Ayaw nila, ano magagawa natin? Pero tumutulong din sila dyan. Opo, tumutulong sila. Katulad ng Amerika, eh hindi raw member dyan. Ay hindi nga kasi kaya nilang pasukin naman ang, ang bansa eh. Kung gusto nila eh, hulihin ka eh. O, kaya nila o kaya nilang mag-implement ng sarili nilang batas yung yung kwan, yung ano ba yun? Yung ginawa nila kay Bato na hindi nila pinapasok si Bato sa, sa Amerika. O, mayroon silang ganun eh. Mas mabilis pa kung ikaw ay suspitsa nila na human rights violator ka. Ganun.
May batas silang ganun. At saka isa pa ay superpower sila. Halos lahat ng superpower ayaw mag-member dyan kasi nga ang karamihan ng member dyan ay yung mga maliliit na bansa na inaapi sila. Kaya nagsama-sama sila para itatag yung I C C. Oh, ganun po yan. At mataas po yan kisa sa Supreme Court, sa hierarchy. Oh, mas mataas yan. Ay bakit eh, ano ang gagawin ng Supreme Court? Ay eh, hindi niya susundin ang I C C? At di parang sinasabi na Supreme Court, o kami, Supreme Court kami, pwede, pero pwede kaming hindi nasundin ng mga kwan, lower court. O, parang ganun ang sinasabi nila. Hindi nila gagawin yan. Yan po ang sinasabi ko kasi nga may hierarchy ang mga authority. O, ipagpalagay na na, na hindi na tayo susunod o uh, babaliwalain natin ang I C C. Kakayanin ba natin na na ang bansang Pilipinas ay wala na tayong kakampi? O sinong tutulong sa atin in case of yung mga calamity, hindi ba? O may kailangan na naman tayo na hulihin? O, ganun po yan. Pero bago ko po ibigay yung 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 Bible verse, ah hindi. Ibibigay ko lang po muna yung example ha dito. Oh. Pupunta ako dito. Ayan po, nababasa nyo po itong Daniel. Sa Daniel chapter ten verse two, three, twelve at saka fourteen. Ito po ano, ito ay patunay po na pati nga sa mga kwan eh, sa mga evil spirit eh, mayroon silang hierarchy of authority eh. May sinusunod sila. Kasi nga yung anghel na isinugo na gustong tulungan si Daniel, dahil nanalangin po si, da- si Daniel sa Panginoon, ay agad-agad isinugo yung anghel. Ay hinarang siya ng isang anghel ng, ng evil spirit, hindi siya uubra eh. Oh, hinintay pa dumating si Michael. Oh, kasi si Michael nga ay mataas ang katungkulan. twenty-one days po na delay. Oh, nakasulat po yan. So may hierarchy din po sa mga demonyo. Ayan po, ay palagay ko naman, naniniwala naman kayo dyan kasi nga ay nakasulat na eh. Basahin ko lang po ano. At that time, ay Daniel, sabi niya, mourn for three weeks.
I ate no choice food, no meat or wine touched my lips, and I asked no lotion at all until the three weeks were over. Ayan po, ano, nananalangin siya dito eh. Then, he continued, ah, hindi ito ay verse twelve pala ito. Pero okay, basahin ko na lang, makukuha natin dito eh. Do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard. Ayan po, naririnig po eh. Naririnig po ng, ng Panginoon eh, ano? Your voice, uh, your word were heard, and I have come in response to them. But the prince of the Persian kingdom restricted me for twenty-one days. Ayan po, nakipaglaban siya eh. Doon sa, ang kwan dito, nakasulat ay Prince of Persian Kingdom. Pero yan ay anghel po ng demonyo yan. Opo, na kumukontrol doon sa, doon sa yung king ng Persian Kingdom. Ayan po, nakipaglaban siya doon at hindi niya matalo. Opo, <laughs> malakas siguro. Ay kasi nga may mga hierarchy po eh, ang mga anghel eh. Oh, hindi niya matalo. twenty-one days. Ulitin ko lang ano, but the prince of the Persian Kingdom refused to uh, resisted me. Ayan, resisted. Adi, nakipagtunggali, hindi ba? twenty-one days. Matagal din po, hindi ba? Kaya hindi siya nakasaklolo. Yung hinihiling ni Daniel na tulong ay hindi siya nakasaklolo dun. Then Michael, ay ito na si Michael, medyo ay <laughs> mataas ang katungkulan din nito. Ayan, si Michael, sabi niya, yung Angel Michael, one of the chief, ayan o, oh, chief princess, o princess kasi ang tawag na siguro noon, ano, pero ngayon anghel yan eh. Chief na anghel, hindi ba? Came to help me. Ayan, tinulungan siya. Hindi ba? Yung anghel na isinugo, hindi niyan makaya yung anghel ng demonyo na humaharang sa kanya. Ayan po, hindi ba? May mga hierarchy po eh. Hindi ba? Oh.
Now I have come to explain to you what will happen to your people in the future. For the vision concern a time yet to come. Ayan po. Oh, ay, ay, yun, yun yung hinihiling niya eh, yung kwan eh, yung bigyan siya ng ng wisdom o vision o pangitain siguro yan, hindi ba? Pinapakita po yan eh. Ayun. Ngayon, ay bago ko po i- ibigay yung mga verse naman na ang iyang hierarchy of authority galing po talaga sa Diyos yan at nilalakad po ng Biblia yan. Ano? Nilalakad po ng Biblia yan. Ngayon ay ay bakit ito si Duterte ay ayaw niyang sundin yan, hindi ba? Oh. Pero bago ko po ibigay, ay hayaan niyo muna po, napasalamatan ko muna itong mga kwan natin, mga mga sumusubaybay po sa atin. Uh, salamat po sa inyong lahat. Ano, ay ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Uh, third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romil Sorier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Archie Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguiño, Mister Yang Toy, Emilita Rua, Monica Dongsao, Richard Jamura, User Kiki, User Ixio, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Sael Villarreal, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablante, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olavieres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Olavier, ah, Rolando da, Dordas, ah, Mir Cabrera, Rolando Olavier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers T V, Online Piculio, Trico Mo Obria, Concepcion Barsi, Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at Suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Ann Mandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roger Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si uh, Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. Ito po ang verse na isi-share ko sa inyo. Ito oh, itong Romans thirteen. Yan po, mababasa nyo dyan, ano. At ginagamit po din ito ni Quiboloy at yung mga supporter ni, ni Duterte noon. Yung Romans thirteen, let everyone be subject to governing authorities, for there is no authority except that which God has established. That uh, the authority that exists have been established by God. Yan po eh. Yan ang paborito nila. Hindi ba? Na nilabanan ko yan dati. Hindi nila naiintindihan yan. Pero ginagamit nila. Oh, pilit nilang ginagamit yan nung presidente si Duterte para lahat ng tao ay sumunod. Ayan po ano. Oh, ayan ano, let everyone be subject to governing authorities, for there is no authority except that which God has established. The authority that exists now has been established by God. Oh, pero para sa akin, has been allowed by God. Kasi nga, yung iba, nandaya lang naman yan, hindi ba? Nandaya lang sila. Inalaw lang yan. Ganun po yan, inalaw lang yan. Pero, pero nga ay uh, susundin natin. Pero hindi nila naiintindihan ang ibig sabihin yan eh. Hindi ko na ipapaliwanag kasi nga pinaliwanag ko na yan dati. Si Jesus Christ lang po ang nakasunod yan. Na bagamat siya ay walang kasalanan, siya ay sumunod sa governing authority ng Romans. Kasi alam niya may Diyos eh. Alam niya na hindi siya pababayaan ng Ama o ng kanyang Ama. Alam niya na may justice din sa bandang huli. Ayun po. Pero ang tao po, pag hinuhuli na, ay lalaban yan eh. Ayan nga, nag, nagkwan sila, na pumunta sila sa Supreme Court. Ayan po ang totoong tao. Tunay na tao po yung ganyan. Oh. Pero nga, ay, ang nilalaban ko po dito, ay yun nga, ang Diyos po ang nagtuturo sa atin na may hierarchy ang authority. Oh. Colossians one sixteen, For in For by Him all things were created. Si Jesus Christ po ato, ano? For by Him all things were created that are in heaven and that on earth. Kahit na yung nasa heaven kanya, na andito sa lupa, ay ginawa yan sa pamamagitan niya Oh, ayan ano, visible and invisible, kahit na hindi mo nakikita, kahit nakikita mo kanya, ginawa yan sa pamamagitan niya. Whether thrones or dominions, ayan, mga kaharian nga yan, eh, mga gobyerno, hindi ba? O, or principalities uh, or powers. Ayan po, ginawa yan sa pamamagitan niya. All things were created through Him and for Him. Ayan po. So, ayan, may mga kwan eh, may, may kwan yan, may sari-sari na mga, yan nga, thrones and dominions ang kwan yan. Pero yan ay na-create yan dahil kay Kristo at para kay Kristo. Ayan po. Dahil kay Kristo, kasi nga, kung walang word, kung walang salita, wala naman yan eh. Kung walang salita, na siya nga yung salita eh, si Jesus Christ po yung salita, kaya by Him, sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, doon lang na-create lang ang lahat ng bagay. Ano? Pero nabanggit yan, ay ang daming binanggit yan eh, whether visible or invisible, whether on heaven and on earth, whether thrones or dominions or principalities or power. Ayan po, nabanggit na lahat yan. Psalms one one five verse three. Ayan po, no? But our God is in heaven. He does whatever He pleases. Ayan po, ano? Siya po ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ayan po. Nagkakamali lang po ang tao na sinasabi ng tao na siya na, no? Siya na. O iniisip ng tao na hindi na siya mawawala doon. O, diniscuss ko po kahapon, lahat yan ay temporary lang po yan. You do not even know what will happen tomorrow. Ang nakasulat po sa Biblia, diniscuss ko yan. O, kaya kung presidente ka man, ay hindi naman habang buhay yan eh. At saka nga, ang, ang sabi ng Biblia ay yung nga mga priest kanya eh, hindi naman permanente dyan eh, yung mga priest na yan ha. Mga pari, hindi ba? Kasi nga, uh, death, sabi niya, or yung physical body nila, uh, because of that, they cannot continue. Yan po ang sinabi ng Biblia. Because of that, they cannot continue. Oh, ay tapos iisipin naman ng isang presidente, siya na ang pinakamagaling, hindi ba? <laughs> Oh, o siya na ang pinakamakapangyarihan sa lahat, hindi ba? Hindi po, wag nating isipin na ganoon. Temporary lang po yan. At kung sino man ang bibigyan ng Panginoon, God set up kings and remove kings. Yan po ang tandaan natin. Romans eleven verse thirty-three. O, ang nakasulat dito ano, the depth of the riches of the wisdom and knowledge of God. How unsearchable are His judgment and untraceable His ways. Ayan po. Hindi ba? O, lahat yan panukala niya po yan eh. Yang mayroong hierarchy at pinaliwanag ko na kahit saan ka pupunta may hierarchy yan. Kahit na nga sa pamilya eh, hindi ba? O, may hierarchy. O, kung bata ka, susunod ka dun sa magulang mo, hindi ba? Ganun po yan. O, may hierarchy po talaga eh. May, may mga bahagdan ang authority. Ulitin ko lang po ano, o the depth of the riches of the wisdom and knowledge of God. Ayan nga, ay hindi mo nga kwan, i, yung wisdom ng Diyos ay hindi mo nga makwan yan eh. O, hindi mo matrace, ah, ang kwan dito eh, unsearchable eh, o kaya hindi pa pumasok sa ating isipan. Yan ang ibig sabihin niyan. How unsearchable. Hindi mo ma-search eh. Bakit ganun? Y- yung, yung mga judgment niya, oh, ay, ay siya lang ang nakakaalam po niyan eh. Un- untraceable, hindi mo nga matritrace eh. Bakit ganun ang ways niya? Oh. Ayan po. Lahat po yan ay galing sa kanya. Opo. Ay kaso nga lang ay hindi iniintindi ng mga tao. Opo, hindi iniintindi. Ang akala kasi ng tao ay ligaw nga ang tao. Akala niya siya ang pinakamagaling. Opo, akala lang po yun, pero hindi totoo yun. O sige po, at, at hanggang dito na lang po ano, naipaliwanag ko na na kahit na sa demonyo may hierarchy ng authority, kahit na sa mga anghel ng Diyos may hierarchy, ay dito pa sa lupa, <laughs> hindi ba? O, igalang po natin ah, ang, ang hierarchy ng I C C kasi dinesisyon po yan ng mga tao eh, ng mga bansa po. Opo, ay ilan ba ang bansa ng, ng buong mundo? Ay two hundred plus lang ata. O adi, mas marami ang pumanig doon, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon ay sa ating pakikinig po ay nakakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.